So what's up, madam people? For today's video, anyway, ano pala, welcome back muna sa akin dahil matagal-tagal tayong hindi nakakapag-vlog. Papunta kami ng, saan tayo papunta, Pogs?
Laguna.
Ayan, papunta kami ng Laguna ni Joel Pangilinan. Papunta kami ng Laguna dahil quit bike na ako. Papunta kami ng Laguna, kukuha lang kami ng parts ng bike. <laughs> Ayan, first time kong pupunta pala ng ano, pupunta pala ng Green Planet kay Kuya Erwin. Dahil ang tagal ko nang nakikipag-transact sa kanya sa mga parts. Yan, sa lahat din ng gusto ng may high-end na parts yan, punta lang kayo sa page nila sa Green Planet. May Instagram sila and Facebook. Na-excite ako dahil alam nyo na, usapang bike parts, kinikilig tayong mga bikers dyan. Nandito na kami sa Laguna. Malayo ba yung ano? Malayo checking kaya? 34 kilometers.
24.
So okay lang kasi hindi naman kami papasok ng bayan-bayan eh. So parang nasaan lang daw siya. Parang nasa may bayan-bayan sa mga sa palengke. Quit bike na talaga tayo eh. Pero hindi, quit bike lang talaga, quit bike na talaga tayo. Bibili lang ako ng parts para pan-display sa bahay. Ganun yung ano namin, ganun yung peg namin kasi sa bahay namin eh. So <laughs> ito pupunta namin si Kuya Erwin. Kaya ako siya nakilala dahil kay no, kay paring Win. Ang sabi niya, kabataan nila, may bike shop nga daw yan si Kuya Erwin ng mga high-end. Kasi dati kasi, yung dating pinagkukunan ko, parang nagkaanoan kami, parang ginawa lang siya na ayoko, na parang na-offend ako, nawalan ako ng ano sa kanya, nawalan ako ng gana. May isa akong kasama na celebrity din na babae na gustong magbike, na naghahanap siya ng wheels na nasa kanya, na meron siya dahil ng mga panahon yun, ang hirap ng mga supply. Kasi nang hirap ng supply, ang hirap hanapin ng mga wheels na yun. So, kinontak ko siya, sakto meron. Eh syempre, Sunday, may trabaho yung tao, hindi niya nakuha, hindi niya nadaanan. So, nagkausap na sila, sure na kukunin. Yung, alam niyo, yung nagigesyo, yung nakausap mo na yung tao na sure naman niyang kukunin dahil may trabaho lang siya ng Sunday. Celebrity to ha, celebrity. Bike shop daw, tawag ng tawag, kesyo ganito, ganyan. Lolokohin ka ba ng tao? Paasahin ka dun sa ano, halagang kung magkano ang presyo ng wheels. Eh, oo, naintindihan naman natin yung bike shop eh, may negosyo yan eh. Pero di ba, yung kung negosyo talaga, to yan, tulad namin, tulad ko na ano talaga sa bike, nilapit ko na sa yun pero nangyari kasi naano rin ako, syempre naya din ako sa tao kasi kung alam mo lang kung gaano siya kasaya nung sinabi kong meron siya. Kaya siguro nagtataka yun bakit di na ako pumupunta sa kanya. Sayang lang, nang hinayang lang ako. Again, madam people, dito na tayo sa Green Planet. Ayan.
Strawberry.
So, ayan, madlang people, nandito na tayo. Bumungad sa atin ito. Colnago, E5RS, Team Issue. Yan sa taas. Ayun. Dami. Kuya Erwin, ito po yung si Kuya Erwin yung kilala ni ano, ni Paring Win.
Hello.
So, ayan, siklista pala talaga si ano, si Kuya Erwin. Ayan siya. Kabataan niya. Anong team po kayo dati, Kuya?
Yan kami ni Alvin.
Ah, totoo pala. Sabi ko, ba't ka nagkaganyan? Ba't si Kuya Erwin ang payat? Ang payat pa rin. 180 with chain ring.
Yes, 180 with chain.
Yung chain ring ba na gusto ko di ubra dito? Yung chain ring ko na Carbon TI?
130 BCD.
Ah, ang kailangan ko.
Yung sa akin, 110 lang.
So, ito yung mga parts na kinuha natin, madam. Ito yung seat post natin. Actually kasi nakadarimo na ako. Pero yung ano ang tawag dun isang design niya, kuya? Yung hindi siya ano, hindi siya ganito. Kasi ito yung 3D to eh. Mama, ito yung 3D, di ba? Ayan. Kasi madam, yung ginawa ko, madam people, sa atin lang nag-parts out si Kuya Erwin. Ganun tayo kay special sa kanya. Ang kinuha lang natin yan. Ito lang. RD, FD, STI, sprocket, chain, cogs. Yun lang yung kinuha natin. Ayan. So kasi yung ano natin, yun yung pinaka ano natin eh. Crankset natin yung THM nga. Pre, papasalamat tayo kay Kuya Erwin kasi sobrang, kasi sa ibang bansa, dahil malaki yung supply dun, marami. So okay lang na nagpa-parts out. Dito kasi sobrang dalang lang ng bike shop na nagpa-parts out. Sobrang dalang lang talaga. So yun, sa request natin kay Kuya Erwin, dito sa Green Planet, pinagbigyan tayo. So yan, nagpapasalamat tayo kay Kuya Erwin. Siya ang ginulo ko.
Nagulantang ang utang eh, <laughs> for 2 weeks. <laughs>
<laughs> Ayan, for 2 weeks, ginulo ko si Kuya Erwin. Yun lang yung kukunin natin dito sa Laguna. Ito yung ano, kuya, ito yung Obermeyer na ano, yung puti.
Oh, yan yung platinum.
Ito na rin kasi pinakabagong ano eh, pinakabagong Obermeyer na platinum na wheels. Ayan o. Grabe, ito ang yung pinaka top of the line. Ngayon ito na no, Kuya Erwin. Magkano to, kuya?
535.
535,000 pesos. <laughs> 145 madlang people. Yan na yung obra doon sa ano ko, kuya, doon sa...
Pero wala pang bottom bracket. So, meron ka na.
Hindi, meron na ako doon.
Okay.
Yung galing sa SL7 ko, tinanggal ko na.
Ayun.
So, obra na naman yan.
Tama, oh. Pareho yan, pareho.
Oh, parehas naman parehas yun.
Pareho. O, baka kailangan mo, ito, power meter yung
Ah, libre na to, kuya. <laughs> Ang bait mo naman, huwag mo naman ako pilitin, Kuya Erwin. Huwag mo naman pilitin.
So after natin dito, Madlang People, punta tayo ng bike spot. <laughs> Magkano to, kuya?
Parang 13.5.
13.5. 10 na lang to, kuya. <laughs>
Sige. Oh, pwede.
Sige, ayan, binigay sa atin 10 ni Kuya Erwin, Abus. Nagugustuhan ko kasi ito ngayon eh. So yun, Madlang People, we're good. Saan tayo niyan? Bike spot. So yan, Madlang People, nandito kami sa harap ng bike spot. Kinuha namin yung Colnago ko dahil ito yung balak kong gamitin bukas sa ride. Eh. Magbabike ako eh. Ito yung plano kong gamitin. Ayan. Nakuha na natin siya. Uwi na tayo. Diretso na tayong uwi. Plano pa natin sanang mag-workout pero baka sa bahay na lang tayo mag-workout. Bukas na lang tayo sa outdoor. Total, si Coach Jobert wala din naman. Thank you bro. Thank you, thank you, thank you. Ayan, Madlang People, kahit anong oras. Binigyan na tayo ng bike spot. Ayan. Ayan, Madlang People, nakauwi tayong ligtas. Hintayin nyo yung bubuong ano, ibubuuin nating quit bike. Papangalan natin siya ng quit bike. So, that's it, Madlang People. Thank you. Bye-bye.